Hello guys! Good morning, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. Ako nga pala si Lon. Welcome sa aking vlog na Lon and More. Pinalitan ko nga pala ang aking pangalan na Lon and Chris na dati, ngayon ay Lon and More. So, ilang beses ko nang pinalitan ang aking <laughs> pangalan dito sa YouTube kasi hindi naman ako nakakapag-vlog kasama ang aking pamilya. Pinalitan ko na lang. Mas mabuting ganito na lang. Kung kasama ko yung aking pamilya, okay lang kasi Lon and More, di ba? Nga pala, ako ngayon ay mag-unboxing kasi yung mga anak ko ay mahilig sa pancake. Meron ako nakita kahapon, January 14, ay nakita ko itong ano na to, pancake maker na naka-sale. O, ang mura ko lang siyang nabili dahil mahal ito pagka hindi naka-sale. Ayan, so, ipapakita ko sa inyo. Nakita niyo naman na. Ayan, pero i-unboxing natin. Dahil yung mga anak ko ay mahilig sa pancake ngayon. At lagi akong pinagluluto ng pancake. Pa isa-isang luto ko. Ay, malaki pala siya. Wow. Ayan. Ayan ang manual. Ay, malaki pala siya. Ay, akala ko maliit lang siya. Oh, wow. Ang galing. Oh, meron siyang spatula. Ayan ang kanyang spatula. Oh. Ayan ang kanyang pang-pancake. Oh. Ang galing. Wow. Ay, ang galing. Mabuti binili ko. At ito ang pang crepes. Ayan. Oh, ang galing. Ang galing, ang galing. Ah, tapos yan. Ito yun, oh, pang ano ng crepes. Ayan. Iikot ng ganyan para pantay. Crepes ba? Crepes. O, kaya, oh. Ang galing. Ang ganda. Oh, pwede dito sa table ilagay para yung mga anak ko, kung gusto nila magluto nila ang sarili nila. Ayan, pag mag-almusal kami, ayan, kanya-kanya kami ng luto para matuto sila. Ang ganda, di ba? Ang laki. Wow, hindi ko expected na malaki siya. Ang galing. Nagustuhan ko siya. Ang original price nito ay almost €80. Pero nakuha ko lang siya ng almost €50, di ba? Nasa 47 yata ko siyang nabili. Ang galing, ang ganda. I'm happy. I'm happy, guys. Ayan, ang ganda niya. 2 in 1 siya, di ba? Pwede rin magluto dito ng itlog. O, ng iba't ibang ano, basta piniprito, pwede. O, ang galing. O, di ba? Pagka dito kami sama-sama, mag-aalmusal. Ah, pwede na namin lagay dito para hindi na ako nakatayo doon, no? Parehas lang naman, di ba? At least dito, habang nagkakape, nagluluto kami. Ang galing! <laughs> I'm happy with it. <laughs> Ang galing, ang ganda. Ay, nagustuhan. Ayan, o. Domo, a party at home ang nakalagay, ah, di ba?
Ah, ayan. Bali, to, ayan, nakalagay siya. To detachable, detachable. Bali nakalagay to the detachable plates. Ayan. 1,500 watts. Yan, non-sticky coating. Ayan, adjustable temperature with indication light. O, diba? Ang galing, ang ganda. I'm happy. <laughs> Ayun lang, guys. Kung nagustuhan niyo tong video na to, please subscribe and share and like and comment na rin kayo kung anong masasabi niyo dito sa aking nabili. So, hanggang sa muli. Bye!